Dating palagi sa primetime, laging may kanta sa teleserye. Pero ngayon, tahimik, wala sa radar, at ang tanong ng madla, tinanggal nga ba si AngelineQuinto sa A B S C B N dahil sa pagiging pro-Duterte niya? AngelineQuinto, boses ng O P M, isa sa mga pinakatanyag na Birit Queens ng kanyang henerasyon. Pero sa kabila ng kanyang talento at kasikatan, unti-unti raw siyang nawala sa spotlight. Ngayon, trending na naman ang pangalan niya. Pero hindi dahil sa bagong kanta, kundi sa bagong kontrobersya. Sinasabing may kinalaman daw sa politika at baka raw may silent blacklist sa likod ng kanyang biglaang pagkawala sa A B S C B N shows. Hindi lingid sa publiko ang pagiging vocal ni AngelineQuinto sa kanyang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. May mga lumang interview clips at social media posts kung saan ipinapakita niya ang kanyang simpatiya sa dating administrasyon, lalo na sa panahon ng pandemya. Nag-perform pa siya sa ilang pro-government events at ilang ulit siyang pinuri ng mga pro-Duterte influencers bilang boses ng masa. Pero sa mata ng ilan, ito ang naging dahilan kung bakit biglang nawala si Angeline sa mga proyekto ng A B S C B N. Isang network na lantad ang galit sa naging papel ni Duterte sa franchise shutdown nito. Dagdag pa dyan, may ilang talent managers na nagbunyag, off the record, na humina ang offers para kay Angeline pagkatapos ng twenty twenty-two elections. At sa isang industriya na heavily reliant sa image at timing, kahit hindi ka openly binan, sapat na ang lamig ng treatment para maramdaman mong may hindi tama. Sa social media, unti-unti nang nabubuo ang mga haka-haka. May mga threads sa X, dating Twitter, na nagsasabing may silent blacklist policy ang ilang production units sa A B S C B N, lalo na sa mga talents na may koneksyon o simpatiya sa administrasyong nagpasara sa kanila. Isa sa mga pangalang madalas mabanggit, si AngelineQuinto. May isang blind item pang lumabas kamakailan, isang female singer na dapat sana'y kakanta sa theme song ng isang primetime teleserye ay tinanggal daw last minute dahil questionable ang loyalty. Walang pangalan, pero ang comment section, punong-puno ng AngelineQuinto. May fans na nagsabing parang hindi na siya A B S C B N priority. May iba namang nagtatanggol, baka naman personal choice lang yan. Pero ang tanong ng marami, bakit biglaan? Bakit sabay-sabay? Angeline is no longer a regular face in A S A P. Wala na ring bagong teleserye theme song. At sa halip na T V appearances, mas active siya ngayon sa provincial shows, online concerts at private bookings. Para sa ilang observers, strategic comeback move ito. Pero sa iba, ito raw ang malinaw na ebidensya ng soft cancellation. Ang pinaka nagpainit sa usapan, yung social media activity ni Angeline.
Napansin ng ilang eagle-eyed fans na in-unfollow daw niya ang ilang kapamilya artists na kilalang anti-Duterte, kasama na ang ilang prominenteng news personalities ng A B S C B N. Hindi ito binigyang linaw ni Angeline, pero nag-viral agad ang screenshots at sa isang TikTok live nang diretsahang tanungin siya ng viewer, "Ate Angge, may issue ba kayo ng A B S C B N" Ang sagot niya, "Wala akong problema sa kanila. Kung anong meron, alam nila yon." Simple, pero bigat na bigat. Enough to spark dozens of vlogs, reaction videos, and conspiracy threads online. Sa Pilipinas, kahit music industry, hindi ligtas sa kulay ng politika. Ang suporta mo, pwede kang itaas. Pero sa maling kampo ka pumosisyon, pwede ka ring tuluyang lumubog. Si AngelineQuinto ay halimbawa ng isang talentong hindi pinangarap ang politika. Pero ngayon, tila na biktima ng political na klima ng showbiz. Cancellation ba ito? Or simpleng reshuffling ng priorities ng network? May kinalaman ba talaga ang views niya o coincidence lang na sabay-sabay siyang nawala sa major shows? Walang official statement mula sa A B S C B N. Wala ring full-blown interview si Angeline tungkol dito. Pero kung pagbabasehan ng galaw, mukhang may tinatago nga ang industriya. Pero gaya ng dati, lahat ng ito ay based lang sa mga obserbasyon, blind items at viral theories ng netizens. So kayo guys, anong tingin nyo? Tinanggal nga ba si AngelineQuinto dahil pro-Duterte siya? O gawa-gawa lang lahat ng ito ng mga taong naghahanap ng drama? Comment your thoughts below. At kung may kilala kayong Angeline fan o kapamilya loyalist, i-share nyo sa kanila ang video na to. Baka sila ang may clue sa totoong nangyayari sa likod ng entablado.